So ayun guys, maraming nagpapasalamat ako sa mga naging sistema sa mga nangyari, mga dumaan na pagsubok sa atin. Ako nagpapasalamat. Unang-una, nakagat ako ng pusa, kaya namamaga. So, nagpa-inject ako sa aming center dito sa Subic, Zambales. At hindi naman ako nabigo. Lahat binigay naman sa akin. Maraming maraming salamat sa Mayor Khonghun at sa lahat ng mga staff sa center na nabigyan kaagad ng aksyon. So pang-apat na araw na ngayon na nakagat ako ng pusa. So nararamdaman ko na ano, kaya maghapon ngayon sa center tayo guys. Kaya yun, maraming maraming salamat sa mga Khonghun na nakakasama ko dito sa Subic, Zambales. Maraming maraming salamat sa inyo at sa lahat ng mga staff ng center. Talagang napakaganda ng kanilang asikaso ka talaga. Kaya napababayaan. So yun guys, nagpapasalamat ako sa kanila. At sa Miyerkules, babalik pa tayo. Tinurukan ako ng dalawa. Isa sa kanan, isa sa kaliwa. Dito, anti-tetano. Tapos dito naman, anti-rabies. So yun guys, maraming maraming salamat. Last na sa Miyerkules, isang turok na lang. So ako'y nagpapasalamat. Salute po ako sa lahat ng mga nasa ano natin dito sa Subic, Zambales. Thank you guys. I love you all and God bless. At marami tayong pinagdaanan itong buwan na to. Dalawang naging ano natin, dalawang naging problema natin. Namatay yung aking pamangkin, namatay yung aking apo. Pero okay lang yun, talagang ganun ang buhay. So, nasolve na lahat ng mga problema na yan. So, sana masolve ko na yung problema ko rin sa sarili ko. So, maraming maraming salamat guys. I love you. Thank you. Hanggang dito lang yung video na to. Kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe. At sa bawat subscribe ninyo ay malaking tulong na po yan sa aming maliliit na free, ano, YouTuber. At syempre like, comment. Thank you so much guys. I love you all.